Hi, what's up guys? Welcome back to another vlog. So for today's vlog, second day na namin dito sa Jomalig at mag-iikot kami. Ikutin namin yung buong Jomalig kasama ang aming pamilya. Uh, si Cassandra, si Totoy, tsaka yung mga pamilya namin, mga Thunders. Alright, let's go! Ikot na tayo! Woo!
Dapat kuya, i-thirty mo lang. At diba?
Sayad ah! Let's go! Yan guys, nag-stop lang kami dito kasi makitid lang yung daan. So pag nagkakasalubong na, kailangan talagang tumabi. Dapat talaga may magbibigay kasi kung hindi, eh, walang mangyayari. Dito lang tayo.
six point five yan.
Hindi. Tayo. Diretso iwan, iyan na muna.
Kuya, kuya, marami na na.
Nagtutulak pa kami kasi palyado yung gulong. Gulong. <laughs> Palyado yung makina. Okay na. On the way sa mga beach. Let's go! Wow, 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 wow.
Sa amin ay wala, dire-diretso kami.
Maganda ang tricycle ni Ruan. Ay, ito talagang
Eh, eh nata yung kaunang ay Rusi pala yun eh. <laughs>
talagang sabi, Rusi sa kalam.
Kuya John, una ka. Una ka, Kuya John. Yan, dito una ka.
Zoom ko sila. Eh! Cute sila, cute.
Geng geng muna, geng geng.
Ay.
Wala man natatakloban ng pan mo.
Hindi. Hindi. Go. Arka.
Ito na natin nyo!
Ay, mali yung angle yan eh.
No? Okay guys, at meron tayong liliguan dito na isang good spot. We are Ong Pam.
Wow.
<laughs>
<laughs> Low budget.
Low budget.
<laughs>
Tricycle tsaka motor lang.
Mali!
Pamana?
Mali!
Pamana rin pala to, no? Pamana reality. Hmm.
Napakaganda naman dito, guys. Yo guys, papunta na kami sa Little Batanes. Kakatapos lang namin tumambay sa Pamana. Ano ito, Toy?
Resort. Sorry, guys.
Pamana ano? Yung re- reality?
Oo.
Yon, Pamana Reality dito sa Jomalig Island. Next is, pupunta naman kami sa Little Batanes.
Yes.
Alright, let's go!
Let's go.
Driver namin. Hey! <laughs> Ayan guys, papasok tayo dito. Let's go!
Yun. Yun, oh. Papasok sila.
Siyempre papasok din tayo.
Yeah.
Nasaan sila Kuya Jun?
Okay.
Ay, ang ganda oh.
Zoom.
Dito na tayo sa Tito Jomel. Hindi, huwag zoom. Ah! Taas mo, bumili. Yan. Hi muna kayo.
Uh, wait lang.
Ay, tayong bako ninyo.
Nasaan na?
Ay, no, zoom mo.
Kita ba?
Ayan.
Yun, maganda. Para ka nasa Switzerland ba?
Yan yung mga alaga namin.
Yes.
Let's go.
<laughs> Parang ano lang ah.
Napadaan lang.
Napadaan lang ah. Video, video.
Tininin-tin-tin. Little Batanes.
Bantanes.
Batanes.
Ay, ah.
Saan?
Okay, yun o, yung mga tao.
Ah, sige. Video mo na ito, Toy. At ako'y manonood doon mamaya. Woo! Ang liit ng daan!
Oh, aray, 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 aray.
Akit na. Ayan, pakyat na tayo ng Little Batanes. At meron ditong entrance fee na one hundred pesos pag hindi ka taga dito sa Jomalig. Jomalig Islands. Akyat muna tayo dito. After natin dito sa isang pwestong to ay doon naman sa kabila. Hindi na to motovlog, adventure vlog na to. Adventure vlog. Check natin dito. Ooh.
Ah! Nagbablog ka, kuya?
Mm-hmm.
Wag. Nanonood ako ng...
Okay guys, tapos na kami dito sa isang pwestong to. Ah, dito naman kami. Mag-picture picture. Kasama ko yung pinakamaganda kong tita. Hey! <laughs> Tsaka si Cassandra at si Waki. Let's go! Doon tayo sa To The Moon. Ayun o. To the Moon. Broom broom. Check natin kung anong meron dito. Wow! Ganda ng bato. Kulay green. Ingat Waki, madulas ha. Mabuhangin. Little Batanes ng Jomalig, Quezon. Whew! Ang taas! Huh? We are here! Woo! Woo! Let's go! Oh, hiking! Ayun pala, kasama natin si Kuya Jun. Tsaka si King. <laughs> Doon tayo galing kanina. Oh. Yan, dyan tayo nagpipicture kanina. Pagod na ako. Pero sulit, ang ganda oh. Tapos, low tide pa ngayon. Mamaya, mas tataas pa yan. Tapos ang Lola Linda.
Hindi na makaahon.
<laughs> Anong bunga kaya to?
Ano yan?
Pakwan?
Ganda.
Ito ninyo. Point one lang.
Ha?
One pala.
One lang.
Napakaganda guys!
Dito, dito, dito. Okay, okay.
May bike naman dun.
Dumaan.
Atin pupuntahan. Uy!
Uy!
Malayo na natin.
Okay guys, ito na yung last na pupuntahan namin ngayong araw na to. Kasi medyo late na rin kaming umalis kanina sa bahay. Kaya yan, hindi tayo nakaikot. Pero okay na rin kasi sulit na rin yung mga napuntahan natin. Tapos abang na rin tayo dito ng sunset. Kaso parang walang sunset kasi taklob ng ulap. Dami palang tao dito kayo din.
Ano na nga dito pag sunset ba ano?
Kaso taklob naman eh.
Tapos na.
Ah, tapos na.
Really? Doon tayo.
Ah, ito ba yung sikat na ano?
Yes.
May I love Jomalig. Jomalig. Anong lugar to kayo dayon?
Ah, uh, ito. Ano nga pati? Teka, teka.
<laughs>
Na, ang tawag nila Lawis ha, pero tawag dito. Ah, tawag nila.
Lawis. Ah, parang sa Macnit lang din.
Hmm.
Punta tayo dun sa logo ng ano, I love Jomalig. Kasi yun yung pinupuntahan dito sa Jomalig.
Pag sunset.
Pag sunset. Kaso di natin nabutan yung sunset. Sana all naka Insta X four. Itong island na to ay Patnanungan. Tapos yung maliit na yun, Minasawa.
Nasa
Puntahan namin bukas yan bago bumalik ng Macnit
City.
City, Macnit City, Barangay Languyin. Medyo malayo din yung lakarin. So sa ano pag may drone. Check natin yung tubig dito.
Kapag yung ate, parang parang yung ama.
Ayun na.
Yung mamo.
Nung ano? Lalaba.
Ganda oh.
Isang araw pa. Tayo. Ha?
Ay, natakloban.
Meron.
Linaw oh. Sarap maglangoy. Sheesh, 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 sheesh.
Wag na ako.
Lalangoy ka. <laughs> Nako po.
Ganda maglangoy.
<laughs> Tay tayo dyan. Ikaw, lalangoy ka?
Ganda maglangoy.
Ikaw?
Sa motor nga ay baka
Masarap yung tubig, di malamig. Ay, hindi mainit.
ma maligamgam ano. Ano? Ma?
Hindi man.
Ano?
Sawa ko dyan. <laughs> Picture muna tayo dito. Tara, picture muna tayo. Picture muna tayo dito, tapos ligo tayo. Nasaan ang Kuya Jun? Tara, picture tayo dito. Okay guys, dito ko na rin tatapusin ang aking vlog. Thank you for watching guys.
Hey, ano sasabihin ko?
Hey. Thank you for watching guys.
Thank you!
Alright. Naikot namin kayo sa Jomalig.
Si Totoy.
Alright.
See you later, alligator.
Pwede yun. Talon na, talon.
Talon!
<laughs> Yun lamang. Okay guys, thank you for watching guys. Always ride safe and put God first. Peace out.
Ano iba yung poplon?
Hindi na siya maliligo pa. O di ba ganda ng tubig? Kita ang langit. Oh, walang kadumi-dumi. Kita ang langit.